Halos nasa 90% na nga pala yung pagbabago simula noong sinimulan ko tong gawing project bike. Walang mamahaling pyesa pero siguradong malinis tignan. Kaya dito nga pala sa video na to, ipapakita ko sa inyo yung mga ginagawa ko para mabuo ko na to si Project Essmass.
Kaya
Bali day 7 na nga pala to ng ginagawa kong project bike, si Legendary Smash. Sa mga hindi nga pala nakaabot ng part 1 nito, bali binenta nga pala to sa akin ng isa kong follower. Puro ganito kasi yung ginagawa ko, yung mga napapabayaan na motor, binibili ko tapos pinapapogi ko ulit. Pero kadalasan nga pala sa mga binubuo ko, yung medyo lumang model na.
pero
Yung mga klase ng motor na bibihira mo na lang makikita sa kalsada. Kaya kung may mga napabayaan kayong motor, pwede nyo akong i-message, baka sakaling mapagkasunduan natin. Kaysa lalong mabulok, at least kahit papano makita nyong pumogi ulit.
ken
Hindi ko man kayang bilihan ng sobrang mamahalin na pyesa, at least kahit papano bago pa rin yung ipapalit natin.
hindi
Pero mamaya na ulit ako magkukwento, balik muna tayo dito sa mga sinasalpa ko na pyesa kay Project Essmass.
pero
Bali yung pinaka-issue nga pala nito, matagal daw to na tengga kaya hindi na umaandar noong nabili ko.
bas
Ginawa kasi tong food cart kaya nilagyan ng sidecar. Kaya noong hindi na nagtinda yung dating may-ari nito, tinambak na lang.
kaya
Hindi niya naman daw kasi magamit sa service pang trabaho dahil nga may sidecar na naka-welding.
hindi
Kaya kung maaalala nyo yung part 2 nito, pagbukas ko ng karburador, parang may factory yan sa loob.
kaya
Pero ngayong araw susubukan ko na nga pala tong paandarin, baka sakaling hindi ako pahirapan.
pero.
So ay na nga pala, naikabit na nga pala natin yung carb. Ito. Nung isang araw kasi ano to, talagang ginamitan ko talaga ng pangmalakasang diskarte. Nilinis natin maigi. Bali ito pa rin yung luma, yung pinakita ko sa inyo na maraming natuyong tokwahan. So ngayon nalinis na natin lahat. Tingin ko mag-i-start na rin to. Testing natin para malaman natin, di ba? Tara! Kaya nakita nyo medyo tunog bangka lang kasi hindi pa natin naikakabit yung tambutso dahil i-repaint pa natin yan. So since nag-start na rin naman siya, tutuloy na natin ikabit yung mga kaha dito. Alright, tara! Dahil wala naman to naging problema bago to natambak, talagang natuyuan lang talaga ng gasolina yung karburador kaya ayaw na noon umandar. Kaya ngayon na pa-start natin, tuloy-tuloy na ulit yung pagkakabit ng kaha. Una ko nga palang kinabit yung airbox para kahit papano hindi mabilis magdumi yung carb. Bumili na nga rin pala ako ng mga bagong body clip. Yung lumang clip kasi nito, puro malalaki na yung butas kaya ayaw na kumapit ng mga screw. Inumpisahan ko nga pala sa pag-a-assemble ng body pairings nito. Bale pagdudugtungin ko nga pala to sa magkabila ang gilid. Sa mga motor kasi talaga, meron talagang pagkakasunod-sunod, lalo pagkakabit ng kaha. Kung ayaw mong mapabili ng Biogesic sa sakit ng ulo, aralin mo muna bago mo ikabit isa-isa. Kapag basta mo na lang kasi sinalpak, siguradong uulit ka. Ang mahirap dito kapag nagasgasan yung kaha. Kaya kapag bumubuo ako ng project bike, bago ko isalpak yung mga kaha, pinag-aaralan ko muna maigi. Dahil karamihan din sa mga nahawakan kong motor, first time lang, kaya inaaral talaga muna. Marami rin kasi sa akin nagtatanong kung ano daw yung inuuna ko kapag nagbubuo ako. Ayan na po yung kasagutan. May mga followers din kasi nai-inspired na buhayin yung mga pinapabayaan nilang motor. Iba pa rin kasi talaga apil ng lumang motor sa kalsada, lalo kung bibihira mo lang makita, siguradong mapapalingon ka. At ikinabit ko na nga pala yung grab bar nito, bale luma yan, nirepaint ko lang para mas lalong maging itsurang bago. Tapos halos lahat nga pala ng body bolts nito, gumamit na tayo nitong white para hindi nakalawangin. Dahil 10 taon na nga pala to sa serbisyo, kaya lahat ng tornilyo nito puro itsalawang na, negative na talaga gamitin. Bale nung nakarang video nga pala, pinatong ko lang yung kaha nito, pero ngayon dahil okay na tumatakbo na, pwede na natin itornilyo. Kompleto na rin naman yung ibang pyesa nito, parang tambutso na lang ata yung kailangan ko i-repaint para maikabit ko na lahat. Bumili na nga rin pala ako ng bagong hand grip, original din yung ikakabit natin para sakto lang tignan sa itsura. Ito kasi talaga yung lagi mong hahawakan, itong throttle, kaya masasabi mo masarap sa pakiramdam dahil bago. At kagaya ng madalas ko sinasabi, wala namang sobrang mamahalin pyesa rito, halos all stock lang din. Dahil bukod sa wala naman akong malaki ang budget, hindi rin naman ako sasali sa show, kaya okay lang yung ganito. Ang habol ko lang talaga sa mga nagiging project bike ko, mapapogi ko na may konting tindig, tapos pwede mong magamit araw-araw nang hindi ka nanghihinayang. Mababaw lang din kasi yung kasiyahan ko sa ganitong build, talagang okay na ako. Pero mamaya na ulit tayo magkukwento, balik muna tayo dito sa sinasalpa kong pyesa. Binilihan ko na nga pala to ng bagong brake master. Tapos itong mga nirepaint ko noong isang araw na passenger's footrest, ito naman yung ikakabit ko ngayon. Hindi pa nga natatapos to si Project Esmass, pero masasabi kong malaki na rin talaga yung pinagbago sa dating itsura niya. Kung dati sa pangnegosyo siya ginagamit, ngayon pwede na itong magamit sa pang-araw-araw na service. At kung kayo nga pala yung tatanungin ko, sa tingin nyo, ano kaya yung magandang isunod natin dito na project bike? Sa sobrang daming unit ko kasi naiisip, wala na akong mapili. Lahat kasi parang ang sarap buuin, lalo yung sobrang bihira mo talaga makita sa kalsada. Medyo magastos lang talaga, pero siguradong napakasarap sa pakiramdam, lalo kapag natapos mo ng ikaw lang. Yung tipong ikaw nag-isip, tapos ikaw din magkakabit. Yung tipong pag nagka-aberya, sarili mo lang din yung sisisihin mo. Madalas din kasi talaga yung pagkakataon na charge to experience. Kailangan mo talagang may experience para matuto ka. At makalipas nga pala yung ilang oras sa paggagawa natin, ito na nga pala yung mga piyesang naikabit natin dito kay Project Esmass. Sa mga gustong magkaroon ng Yamaha Mio Sporty for free, so ang gagawin nyo lang para magkaroon kayo ng chance na mabigyan this coming August 31, mag-register lang kayo dito sa game app, dito sa link na to. So ito nga pala yung sinasabi ko sa inyo na game na dapat nyong i-download para magkaroon kayo ng chance manalo ng Yamaha Mio Sporty this coming August 31. So nasa comment section yung download link nito, i-download nyo lang tapos mag-register kayo. Click nyo lang tong register. Lagay nyo yung contact number nyo, password, tsaka verification, and then i-confirm nyo. Once na okay na yan, mag-login na kayo. Ayan. Since nakapag-login na ako dito, meron na akong mobile number dyan tsaka password. Click ko na lang yung login.
And ito nga pala yung pinaka homepage nitong game. Legit paying up to mga sir ha. So para makapag top up kayo dito sa game, i-click nyo lang tong wallet. Tapos pili kayo kung magkano gusto nyo i-top up, 100, 200, 500. So paalala lang ha, itong game na to ay libangan lang. Kung may mga barya kayo dyan sa GCash nyo, pwede nyong ilaro yon. Kagaya ko, ito may mga barya pa kasi ako. Ayan, maraming games dito. So madalas ko nilalaro rito ay itong Dragon Tiger. So medyo malaki na rin kinita ko rito kasi madalas akong panalo. So ayan, taya tayo ng 50 pesos dito sa Dragon. Ayan, tingnan natin kung tatama. Pagka tumama kayo dito, real time yan, papasok yan dito sa gold coins nyo. Diyan, no. 9, 4. Oh, panalo tayo. So ganun lang kadali. Syempre, ang tips ko sa inyo, pag nanalo kayo, mag-leave na agad kayo. Para syempre, hindi na mabawi yung talo nyo. O, di ba? Yun, pumasok na agad. So kapag nanalo naman kayo, kung gusto niyo i-withdraw, click nyo lang tong withdraw. Ayan, tapos lagay nyo dyan kung magkano yung gusto nyo i-withdraw. And then may pang shopping na kayo. So ito nga pala yung mga i-upgrade natin dito sa Yamaha Mio Sporty natin. Halos tong buong panggilid, magpapalit tayo ng mga brand new. Ayan, R8 brand, simula sa mga bell, sa pulley, sa belt, mga bola, lahat papalitan natin para goods to go na to. Hindi lang natin naasikaso ngayon kasi medyo hinapon na rin tayo. Pero bukas sisimulan ko nang linisin to para ready ready na sa makakakuha nito sa August 31. Huwag tayong magpatumpik-tumpik, i-download nyo na yung game app dyan sa comment section. Right?